Bakit nga ba ganito
Iya bunay. Iya bunay.
ang takbo ng aking kwento?
Iya bunay.
Aray!
Iya bunay.
This is my family.
Iya bunay. Iya bunay.
Family in the family.
Iya bunay.
So shout out it akon mga followers na dagkot mga bunay.
Iya bunay. Iya bunay. Iya bunay. Iya bunay.
Tapos sa farm kami lumaki eh.
Iya bunay.
Ang mga maghusay ko ngayon ng mga followers dida nga di nagpapakita.
Bun iya bunay. Iya bunay. Iya bunay.
Shout out tayo nga tanan.
Iya bunay.
Adi buhi pa manggihapon kami.
Iya bunay. Iya bunay.
Your Honor, eh.
Iya iya
Sa farm kami lumaki, eh. <laughs> Saan ka nag-aral, eh? Anong grade ka? Hindi ko po alam, Your Honor, eh. Ha? Balita o shout out itaton mga buwaon na mga politiko nga da.